Huli na gid siya. Grabe. Kalaki. Yan lang mga kapatid.
Sinlaki ng mga pusit dito.
Laki na nga yung pain, ang pusit namin na maliliit. Tapon.
Sangit.
At saka ito, tapon. Gagataan naman natin ito mga kapatid. Ayan. Malaban pa. Malaban, parang ayaw niya papagata. <laughs> Ayan o. Net. Ayan. Dito na kami kasi sa malapit.
Ah!
Ayan.
Grabing penta, oh.
Ay!
Ay.
Yan. Ganun na maghawak ng ano, pusit para hindi ka makagat. Yan.
Agay.
Then, pasok dito sa aquarium. Buhay na buhay.
Yan na, mga kapatid. Ano? Ah.
Ayan. Ito. Yan ang pasugat sa pusit mga kapatid, mga idol. Yung mga nagtatanong dyan. Ganito lang yung pain namin, no? Yung isda. Kung arihan nyo lang yung ano, nylon.
Dahil doon lang nakakain sa saranggat. Tawag dito sa amin, sugat-sugat. Nariyan mo.
Sundo-sundo.
Kung sa Tagalog, sundo-sundo.
<laughs> Sundo-sundo. Sunduin.
Sundo, sundutin.
Diba naman yun? Ayan na, mga idol.
Ay, mga kapatid. Ito pang ano to, pang ihaw.
Panghihaw.
Hindi na ito pang gata.
Panghihaw na yan. Sure? Okay, hindi ah.
So, yung hinulugan ko ngayon ay nasa 11. 11 ka di pa. 11 ang lalim. Ay, nariya ko pulo. Ayan na.
Wow! 5 up.
Ayan.
Yan. Okay.
Ganun ang pagdakop.
Tukop.
Ayan. Ganun ang paghuli. Yan.
Yan.
Patay na agad yan.
Chirit.
Hindi makawala yan. Hawakan mo lang dito sa bandang buli niya at sa ulo niya.
<laughs> Huli.
At ganun lang, baliin ang ulo niya.
Sa puwet.
Sige na yan.
Sa puwet. Aray!
Pag nagagalit kasi itong pusit mo, ano to?
Nangangagat?
Agat. Sakit yan makakagat. Maran ka niyan. Sugatan. Sugatan.
Ayan, mga kapatid. Meron na.
Ah, makarami tayo dito.
Sana nga. Pambili ng bigas.
Yan mga kapatid, oh. Kapon lang. Sa may agusan.
Ayan ang mga kapatid, pang-apat.
Naligo na ako sa ink. <laughs> Tamaan kasi ako ng ano, ng pangtatlo.
Wala siya ng tinta. Tinta.
Tamaan ako sa jacket. Yan. Basta ganito nga ka, ano, bigat, laki to, panggataan. <laughs>
<laughs> Laki tapos gataan lang.
Oh.
Ang tagal naman.
So, yan.
Saan na ba? Hindi ko pa makita.
Ang layo ba?
Ayun. Na, yun na. Ay, ka-cute. Sana all cute.
Ayan.
Two up.
Sino gusto mo bumili ng saranggat mga kapatid ay binibinta ko sa 300 piso ang bawat isa. Ganito. Ako lang gumagawa dito. Ako din ang nagbibinta dito sa amin lugar. Binibinta ko rin ito sa halagang 300.
Ba't mo tinapon? Ayan na. Okay na.
Makawala ang pusit nito.
Cut.
Ay, mga kapatid, kinain na naman kami. Ayan. Sana mahuli. Ano mga kapatid, oh.
Yung mga kapatid, oh. Wala. Yung pinakamalaki na parang yan. Nandito lang kami malapit. Ayan o. Lugar namin. Malapit na yan. Ayan. Yeah, huli ka. Tapos natin sa bayan.
Kain na, kain.
And tapon mo lang dito. Kabila. Pag naghatak ka ng ano, ng pain, biglain para agad na yung pusit pupunta sa tinapon mong saranggat. Muna ka. May panggat ano na kami. Maliit lang ito mga kapatid, pero ang isang tao nito ay talaga.
Ayan.
Ano? Ayan.
Uy.
Oops. Ano mga huli namin mga kapatid? Okay.
Itlog ni Juan.
Ay.
Mga buhay pa. Mga buhay pa kami mga huli, mga kapatid.
Kasi maglumpat.
Dami pa, oh. Yan, buhay na buhay. Dami pa, aram mo. Itlog. Kaya hanggang dito na lamang ang aming video, mga kapatid, mga idol. Sana may natutunan kayo sa pagturo namin sa pagtapon ng pain sa palapataw dahil magabi na, hindi na masyado makita. Kaya maraming salamat sa nanonood ng aming video. Paki-follow, like and share lang. Bye-bye, mag-ingat kayo palagi dyan.